Maglimas tayo ng tubig.
Hello mga idol, welcome to YouTube channel Jerry Bantilanvlog.
Para.
Ah, samahan niyo ako mga idol. Sa magba-vlog tayo mga idol. Maglimas tayo ng tubig mga idol ulit. Ah, pang uh, second, second upload na ito video mga idol. Yan. Ay ito ang ating uh, pagba-vlog mga idol. Paki-support mga idol, paki-like, paki-share, paki-subscribe mga idol sa aking YouTube channel Jerry Bantilanvlog. Yan. Ayan, naglilimas tayo mga idol. Oh. Ala, sige Bantilan. Yan, magpapawis tayo dyan mga idol. Yan, tayo-tayo muna, sakit sa baywang.
Limas tayo ng tubig mga idol.
Yan, sumakit ang baywang yan ni Jerry.
Para ano, ano, umapaw yung tubig galing sa Manila, Tangke.
Yan. Oh, di ba mga idol? Oh.
Umapaw.
Samahan niyo ako idol sa pagbablog.
Bago ang lahat mga idol, welcome to YouTube channel, Jerry Bantilan Vlog.
Ayan. Paki-support na idol sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan Vlog. At mayroon tayo sa F B page mga idol, Jerry Bantilan.
Paki-like, paki-share, ikot sa notification bell mga idol.
Yan, pahinga muna, pahinga.
Para ma-notify tayo sa YouTube channel.
Pahinga muna ako dyan. Yan.
Support mga idol.
Yan. Limas uli. Ayan.
Samahan niyo na po, mag-vlog dito.
Umapaw kasi mga idol ang tangke.
Limas ng tubig.
Yan. Nilimasan para hindi bahayan ng manlamok. Nangingitlog kasi ang lamok dyan eh. Ayan.
Sa aking F B page, Bantilan.
Mga idol. Kukunti na lang. Gagamit tayo ng gaspan. At sakit sa likod. Ayan. Gaspanin mo na. Gaspanin ko muna dyan. Ginagaspan ko na.
Sa aking reels.
Ayan.
Reels, uh, TikTok.
Ah, mamaya-maya wala na yan. Ayan. Ito ang una kong video mga idol pala, dami tubig.
Lagi na lang nag-aapaw ating tangke.
Pangalawa na yung video ko kanina na nai-upload na wala ng tubig. Ito ang una mga idol. Ayan. Kumusta dyan sa ating mga O F W dyan? Kumusta dyan? Lalo na sa Iran at sa Israel na bakbakan, kay, bakbakan dyan. Ingat, ingat kayo dyan mga O F W sa Iran at sa, sa Israel. At kasi naglaban-laban na ang mga ano dyan, mga malalaking bansa. Yan. Ingat kayo dyan at lagi tayo dasal sa Panginoon na iligtas kayo dyan mga O F W sa Iran at sa Israel. Thank you. God bless you all.